Lingguhan kung umuwi ng bahay ang aking mister at kung minsan nga ay inaabot pa nga ng buwan galing ng trabaho bilang isang pintor. At ang nag-iisa naman naming anak ay halos tuwing gabi lang nasa bahay dahil siya ay isang estudyante. Madalit sabi, maliban sa araw na kami ay kumpleto, ay halos ako lang palagi ang nag-iisang tao sa bahay maliban sa aming kapisan na tiyuhin ng aking mister. At siya ang sabihin na lang nating madalas ay aking kausap na sa paglipas ng araw, linggo at buwan ay dahan-dahan na palang nahuhulog ang loob ko na nauwi sa pagpasok ng maugat. Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan. Itago mo na lang ako sa pangalang Shelo, 35 years old ng Rosario, Cavite. Simula sa lugar kung saan kami nagkakilala ng aking mister na itago na lang natin sa pangalang June. Nagkaibigan, naikasal at nagkaroon ng isang supling na aming panganay at bunso na rin. Napalipat kami sa isang bahay na ang nakatira ay ang binatang tiyuhin ng aking mister. 55 years old at itago na lang natin sa pangalang Rene. Sa aming pananatili doon ay hindi naman kami nagkaroon ng problema. Mabait at maalalahanin ng tiyuhin ng aking mister na si Rene. Kumbaga, parang siya ang tumayong matanda sa amin ng aking asawa at anak. Lalo pat madalas wala sa bahay si June na aking asawa. Bilang may asawa at ang saklaw bilang buhay may asawa, ay hindi naman namin naging problema dahil may sarili kaming kwarto maging ang nag-iisa naming anak. Pagamat may kanya-kanya kaming lugar na hindi hadlang upang masundan ang aming panganay sa paglipas ng taon, abay hinding-hindi masundan. Bagay na hindi naman namin sinukuan ang laging sumubok, lalo na kung isang linggo kaming hindi nagkita ng aking mistera. Ako yung tipo ng may bahay na gusto ko, lagi akong maganda, fresh sa paningin ng asawa. Lalo pa sa klase ng trabaho ng aking mister na laging wala sa bahay. Isa kasi siyang pintor at kung mapa-assign sa malayo ay swerte na kung lingguhan ay makauwi siya.
At syempre bilang kanyang may bahay, isa sa aking gusto ay iyong mapapauwi palagi siya dahil may maganda siyang misis at naghihintay ng kanyang pag-uwi sa bahay. Hindi naman sa pagyayabang pinahahalagahan ko ang figura meron ako. Simula noong makilala ko ng aking mister, nagkaanak man pero sinisigurado kong mabango ang hardin kapag siya ay parating. Kumbaga, ay reward niya galing sa paghahanap buhay. <laughs> At kung paano ko naman inaalagaan ang aking sarili at mapanatili ang figura meron ako. Madalas akong mag-ehersisyo, mag-jogging at balanced diet. Pero nakakaumay din pala kapag ang effort mo ay tila hindi naman nakikita, napapansin ng tao na iyong pinaglalaanan. Aminado akong hindi rin perpekto ang aming pagsasama. Meron ding nagiging malamig ang gabi na dapat sana ay mainit pa sa bagong order na bulalo. Animo may gripo na kakubukas lang pero wala namang agos ng tubig. At ang lahat ng iyon ay dahil lang sa hindi pagkakasundo, which is normal naman sana sa buhay mag-asawa. Pero nagbago ang lahat ng ang effort na aking ginagawa ay may ibang makapansin at iyon ay si Rene na tiyuhin ng aking mister na aming kasama sa bahay. Simula nang mapansin niya ang hindi nagbabago kong figura na kung hindi raw niya ako kilala, iisipin raw niyang ako ay isa pang dalaga. At para bang naa-appreciate ko ang bawat niyang sabihin sa akin, na kung minsan nga nasasabi ko pang, naku, mabuti pa nga ho kayo at nakikita ninyo. Bagay na, nagsimula na ring makita ko ang effort na ginagawa niyang pag-aasikaso sa amin ng anak ko kapag wala si June nang walang pinipiling oras kapag papasok sa umaga. Yun bang paggising ko sa umaga may nagtitimpla ng kape para sa akin na noong una ay ikinahihiya ko pa ng sobra. Bagay na, nang lumaon ay ginagawa na lang ni Rene kapag kami na lang ang nasa bahay. At alam ko na sa mismong tiyuhin ng aking mister ay nagkaka-interest na sa akin. Maging ang pananamit na dati ay mister ko lang ang nais kong makapansin. Ginagawa ko na rin kahit dadalawa kami ni Rene sa bahay. Dahil pakiramdam ko, mas appreciate iyon ni Rene kesa sa aking mister. Hanggang sa hindi ko na namalayang nahulog na ang loob ko sa 55 years old na tiyuhin ng mister ko.
Sa paglipas ng taon na hindi kami nakabuo ng dapat sana ay pang-apat na miyembro na bubuo ng aming pamilya, pakiramdam ko ay naging focus si John sa pagtatrabaho at ang dating mainit pa sa kumukulong sabaw. Sa tuwing uuwi ang aking mister galing sa trabaho, ay dahan-dahang nagiging masebo. Kumbaga, ang aking inihandang putahe para sa aking mister nilalangaw kung minsan. Sa kadahilan ng pagod, masakit ang katawan, at kung ano-anong kadahilan ng sumisira ng aking gana. Alam nyo, naisip ko na rin nga kung minsan na baka meron siyang babae. Si Rene ang aking naging kwentuhan ng mga hinanakit ko sa aking mister na si June, na kanya namang kinuhang pagkakataon upang maibaba ang watawat ng pakikidigma. At dahil nahulog na rin ako sa patibong ng kasalanan, at pakiramdam ko ay kaya niyang maibigay ang aking mga pangangailangan, hinayaan kong sisirin ni Rene ang lalim ng dalampasigan na nakatitulo sa aking mister na si John. At doon ay nagamit na nga ni Rene ang pana niyang nilulumot dahil walang gamit. Noong una ay para bang saglit ako'y natauhan at nasabi ko sa aking sarili na mali ito. Pero hindi ko magawa ang humindi dahil iyon din ang hanap ko. Panandalian akong lubog sa kumunoy ng kasalanan ng mga panahon na iyon at hindi alintana ang pagtataksil na ginagawa sa aking mister. Totoo ang kasabihan na kahit lubog ka sa kasalanan, wala kang pakialam, may masagasaan man, basta ikaw ang nakikinabang. Sa loob ng kulang isang taon ay nagawa namin ni Rene ang magpatuloy at itago ang malansang tagpo sa pagitan naming dalawa nang hindi nalalaman ng aking mister. Dinaig pa namin ang aso at pusa na naglalaro ng sungka o di kaya'y lato-lato ni Rene sa tuwing nasa amin ang pagkakataon. At buong pagpapanggap kung inaasikaso ang aking mister sa tuwing darating siya galing ng trabaho, na okay lang ang lahat, walang problema. At wari ba'y walang kabulastugan ang nagaganap sa loob ng pamamahay kapag siya ay nasa malayo at naghahanap buhay para sa amin na kanyang pamilya.
Para lang din kaming mga teenager sa kaswitan ni Rene, na kulang na lang bumigay ang upuan. Laging lock ang pinto ng bahay. At kung lumabas man, ay kung may bibilhin o di kaya naman ay magwawalis-walis sa harapan ng bahay. Hindi tulad noong mga unang araw ay sa labas o terrace kami nagkakape o nagmimerienda. Naging madalas rin nga ang pag-aakala ng ilan sa aming kapitbahay na laging walang tao sa bahay na siya namang naitanong sa akin ni June at aking palusot. May naiekstrahan kasing trabaho ang tiyo Rene. Kako ako naman, baka natsyetsyempuhang nagpapahinga o di kaya nagja-jogging. Pero ang lahat ng mabaho umaalingasaw, parang utot, na kahit anong ipit, sisingaw at sisingaw. Anak namin mismo ni June ang unang nakabisto sa amin ni Rene at dahil asikasong asikaso rin siya ni Rene, nanatiling tahimik ang anak namin. Ngunit datapwat subalit, siguro ay talagang maling kalabanin ng isang tao na wala namang ginagawang masama at kapalaran o tadhana na ang gumawa ng paraan para mahinto ang kabulastugan namin ni Rene nang magbunga ang aming pagtsatsampoy. At naging dahilan iyon upang iwanan ako ng aking asawa. Bukod sa walang alam na trabaho si Rene at nabubuhay sa konting naiwan ng yumaong ina, ay kumalat din sa marami ang kabulastugan na aking kinasangkutan at hindi ko natagalan. Ang mga mausisa naming kapitbahay at mga matang sa akin ay nakatingin sa tuwing lalabas ako ng bahay. Kaya mas pinili ko na lang ang umuwi ng probinsya at doon ay iraos ang pagsisilang sa anak namin ni Rene. Mas pinili naman ang nag-iisa naming anak ni June na sa kanya sumama. Bagay na hindi na rin ako naghabol pa dahil alam ko doon siya mapapabuti. At matapos ko ang isilang ang bata makapagpahinga. Makalipas ang ilang taon, muli akong nagpa-Cavite para makipagsapalaran upang may ipangbuhay naman ako sa aking anak na naiwan sa aking magulang. Hindi na kami muli pang nagkaayos ng aking asawa. Pero hindi naman niya ako inilisan ng karapatan sa anak namin. Magsisi man ako ay huli na. Tinanggap ko na lang na iyon ang naging kabayaran ng aking kasalanan. Move on na at harapin ang bagong umaga at magpatuloy ng may positibong pananaw.